Baka ikaw, pasaway ka rin sa pagmamaneho, ha? Umiinom ba? Di ba, pinagbabawal natin yung nakainom na magmaneho. May kasabihan nga eh, if you drink, don't drive. If you drive, don't drink. Kung iinom tayo, magsama tayo ng kasama na hindi umiinom para siya yung gawin mong driver pa uwi. May tanong ako sa iyo. Alin sa mga sumusunod ang epekto ng pag-inom ng alak? O letter A, higit na kakayahang mag-focus at higit na mabilis ang pagkilos. O letter B, mahinang koordinasyon, pansamantalang paglakas ng loob at di mabuting pagpapasiya. Hindi na maganda yung iyong desisyon pag nakainom ka. Letter C, color blindness at kakayahan na makita ang mga palatandaang pantrapiko. Bago magsagot, ito kasi may nagpapa-shoutout. Shoutout po muna tayo kay Renato Aboy Tobias at kay Regine Sam Bahador Kusa. Ano sa palagay mo yung tamang sagot? Letter B. Mahina ang koordinasyon, medyo sluggish tayo, kuya. Bagay medyo tinamaan naman at hindi mabuting pagpapasiya. Mali yung desisyon. So again, pag umiinom, huwag mag-drive. Diba, Nords? Pag nag-drive, huwag uminom.